Yung balat. 1 kilo. Meron ka pa? Wala na.
Meron. Maliliit lang, no? Ganito, kuya.
Ate Sheila? Ha?
Na?
Yun ang sabi sa akin, inatake daw. Ate Sheila.
Na, ay, mabasa na. Ay.
Hindi, wala na ang problema yun eh. Hindi naman tayo masela. Magandang traffic, mga Kafarmer. <laughs> Ay, ang ating lugar ay pasikip ng pasikip. Grabe, ang ingay po. Lapit na eleksyon. Pero konting kembot na lang at tatahimik na rin ang mga kalsada. Dami pong campaign jingle. Ba campaign jingle ba tawag doon? Ano ng mga politiko? Napakarami. So tayo naman ay mamamalengke. Wala pa ba si Doc? 1 month daw siyang mawawala eh. <laughs> Wala si tropa oh. Meron akong ititinolang isda doon. Baka magkamalamari si Bebe. Nabili namin sa Subic. Ganda talaga mamili sa Subic. Kahit hindi, alam niyo yun, kahit hindi talaga, may isda at may isda eh. Wrong timing nga lang kami ng konti. Ayan. Uy, ganda ng pakwan. Wow. Bibili tayo niyan. May bisita tayo. Kano kaya yan? Eh, Edwin kasi, ang mahal eh. 200, 300. Kay Amang na lang ako bibili. Mura pa. Doon tayo kay Amang mamaya. Sana wag kong makalimutan. Huwag mo akong tingnan. Hindi ako pumaparada dyan, brother. Sama tingin ni brother eh. Hindi ako pumaparada dyan.
Ganda ng kalamansi ah. Dito na ako sa malapit. Oh, di ba? Oh, pwede naman siguro dito. Sasara na sila. Pang chapsuy, pwede rito ah. Ano? Pwede. Dito na ako bibili ng pang chapsuy ko. Yes. Wala rin ako nito. Takpan yung ano ah. Onion leeks. Ito tayo bukas. Okay na tayo dito sa tropa. Ay! Repolyo. Pangit repolyo dito. Tayo magre-repolyo. Ligpitan. Today is Wednesday. Matumal. Ayun, ang ganda ng Sang Jomar ah. Nakabili na tayo. Pwede tayo, 1 kilo pa siguro. Tapos sili. Ah. Morning. Oo nga eh. Sili.
Ilan? Ilan?
Suplada ka. Walang magandang mais ano?
Sili.
Ha? 1 kilo lang. How's the ano?
Oh.
Bago ba? Bago?
Ano? Yung mais, bago?
Napagpilian na eh.
Hindi nga, meron nga doon.
Napili na eh. Ha?
Nagtatali. Kamili daw.
Anong kulay?
Puti.
Eh, ano, wag mong...
Huwag mong babalatan. 33.
Yung ano lang, yung kagaya dati, yung may balat ng konti. Bigyan mo ng konting balat. 1 kilo. Meron ka pa? Wala na.
Meron. Maliliit lang, no? Ganito, kuya.
O, ganyan lang yan. Pero, yan. May laman naman ng konti ah. Purong tubig ba ito? Anong ano?
Hindi. Ikaw naman, kuya. <laughs> Ay, naatakamin mo yun.
<laughs>
Isang nga, isang bote.
Sige, babalikan ko. Di man na kasi ako kumakain yan eh.
Oo, isang bote.
Si Kiko Pangilinan ang mahilig dyan.
Ganon.
Napanood mo ba? Oo. <laughs> <laughs> Si Kiko mahilig sa gatas ng kalabaw. Tayo ng kamatis. Gandang repolyo mo, brother. Magkano sang ngayon, tol? Onion leeks, magkano onion leeks mo? Ano natin onion leeks ni brother kasi. Ha? 70 ba? Kano kaya kay Jomar? Ah, tama lang to, matigas-tigas. Mura lang ito sigurado. Hindi ko na tinatanong. Magkano daw? 70 ata. Oh, 60. Tayo na marami.
Nagmahal na.
Mahal nagmahal ba?
Opo.
Magkano ba dati?
Dati wala man eh, 50 no.
Oh, maawa naman tayo sa nagtanim. <laughs> Opla. Ah. Mapula. Pero matigas. Yan ang maganda. Kuha tayo ng konting dilaw-dilaw. Yan, mga ganito. Para hindi sabay-sabay.
Kano ka mangya? Magkano kini kalabasa na?
Ay, brother, pumapayat ah. Payat ni... Ang ganda ng bell pepper, oh. Wrong move ako dun ah.
45.
Ganda ng bell pepper mo ah. Okay na yan. Ha?
Magkano kay Jomar?
Di ko na tinanong eh. 70 lang, mura. Mga 2 kilo lang.
Tali natin para di sagabal. Mukhang nag-retire na ata yung asawa ni Lolo ah. Wala na yung iyong mister. Na?
Nag-aabang.
Na?
Nag-aabang.
Kalapate. Heh. Hindi na lang kalapate asawahin, ano? Ah, magkano sang mo? Oo. Ha? 120, overprice ka, brother. 70 lang dun eh. Ay! Buhay. Ah.
Nini ko ba?
Hindi mo na ako mahilig sa biya eh. Wala ka talagang tamban na, no? Wala na ba? Hindi na panahon?
Alin?
Tamban? Pero lagi namang meron.
Meron naman, kaso medyo maliit eh.
Ah. Maganda yung malalaki, no? Tol! Naatake daw si Ate Sheila?
Oh.
Ha?
Na?
Yun ang sabi sa akin, inatake daw. Ate Sheila.
Na, ay, mabasa na. Ay.
Hindi, wala na ang problema yun, ay. Hindi naman tayo masela.
Na ano, mataas ang presyo niya, kulang king.
Hindi, inatake daw. Sabi nung kahapon dito, kahapon na pumunta sa amin, nag-order ng lechon.
Oo, may, pero ngayon, okay, mataas siya presyo.
Baka mild stroke.
Mataas siya presyo.
Pero ang sabi, inatake.
May atake ya.
Wow. Pero okay na daw ngayon.
Mataas siya, oo, mataas siya presyo. Kulang mo king 3 dalan. Presyo na.
300, kulang-kulang.
Oo, oo.
Ang lupit.
Oo, ay, kabali.
Ba't di sila nagme-maintenance?
Ati, atin yata. Ali, binusit nita, di sa alam yung kapatid nita yata. Ay,
Oh.
binusit, kasi tawag nila sa kanila, kambing. Yung ulo ng kambing, tinubog sa kanya, hindi alam. Biniro. Ayan, nagulat. Nagulat siya. Nagulat siguro.
Hindi naman siguro.
Ganun.
Magkano ang ano? Hipon? Ha?
250. Sa?
Yung medyo malaki.
Ha? Wala na eh.
Hala ha.
Ito na lang.
Ayan, magkano yan?
Ito.
Oh.
200 na lang.
Oh, yan na lang. So, walang tinda dito ngayon. Kaninong tilapia to kay Dindin?
Wala, hindi nagtinda. Na, kay Dindin yan.
Kanino to kay Dindin? Kaya sinakop niya na.
Kay Dindin yan. Ayungin, maliit lang.
Oh, maliit.
Subukan ko mag-alaga niyan, Nay.
Alin, ayungin.
Di ba sa fish pond naman nabubuhay yan, di ba? Pag pumapasok yung...
Oo.
Sabi nila, maselan daw yan.
Yung ayungin.
Kumahalo lang nga sa...
Sa tabang yan, hindi pwede sa maalat yan.
<laughs> Kaya nga. Oh, yun ibig sabihin, paano naging hindi pwede sa fish pond? Subukan ko.
Subok na.
Sabi nga daw ng iba, galing sa palayan nga lang dati nung unang panahon, meron yan eh.
Oo.
Oh.
Eh, gurami. Sa ano? Sa ano yan, sa ilog.
Pasig River. Ay, sa Pasig. Pampanga River, marami.
Oo. Sa matabang. Hindi pwedeng maalat yan.
Ayun naman pala.
Matumalat tinda ngayon, anak.
Oo.
Eh.
Parang wala.
Oy, naglitsyo ka, may alimasag binigyan mo.
Dati yun, matagal na yun.
Saka ipon. Ah.
Matagal na yun.
Ah.
4 years ago pa ata eh.
Yeah. Ah, nag-order yun.
Nakalagay naman sa ano kung ilang taon na.
Order yun.
Hindi, inimbe, ano lang namin.
Ah, masarap.
Seafood. Okay lang, pero natalo nung mga lansa nung ano kasi, karne tsaka ano.
Sige, siyempre, naglasa eh. Naglasa sa
Pinaka the best talaga kung ilalagay mo, manok pwede. Sa loob.
loob.
Oo. Yung iba naglalagay ng manok.
At ba't hindi na lang puro lechon?
Pero, yun nga.
Oh, yan ang the best.
Eh kasi syempre yung mga tao nag-iisip ng, alam mo na,
Ibang-iba. Ano ba? Pero mas malalansa kasi, lasa eh.
si Dr. Mariano hindi pa nakikita.
Hindi, baka sabi.
Nasa Amerika daw, 1 month daw siya dun eh. Hindi pa ata umuwi.
Ah, di ba? Wala pang isang buwan.
Hindi ko nakikita kasi ang sabi niya sa akin, nung huling kumuha siya ng ano, isang buwan ako doon, nana, hindi mo na ako makikita muna.
Ah, nak.
Eh, siguro.
Nak.
Hindi ko nakikita eh.
Oh, isang kilo. Na. Sabi, na. Lagyan mo ng, sige, hindi natin binibigay ko sa'yo. Ikaw lang binibigyan ko.
Brotherhood! Ano? Bili tayo, bayad tayo ng mais. Bayad tayo ng sili kay... Dami talaga si Lulong Suki. Bilib ako. Mayumula. Na.
Nang.
Ang bango.
Dilaw na alburo yan ba?
Ha?
Dilaw na alburo yan.
Kinalboro. Ha?
Pero ano na, dilaw. Nandito rito ba? Ano?
Magkano bang kilo? Oh, ha?
120 lang.
120 pa rin ba?
100. Ang bigyan mo.
Gusto mo yan, ayaw mo to.
Ito. Yan na lang po. Timbangin nyo na lang yan. Huwag nyo na isaktong dalawa.
210. 120. 10, 100.
120. Kailan bibili ako ng pakwan? Wala.
Nasa Baguio ba?
Na?
Nasa Baguio.
Ah, nagbagyo sila.
Wow. O, doble na sa taba.
Nagbakasyon pala. Ayun, okay na po. Oh. Magkano?
60 lang.
Sa kanya?
Kanina kay ito.
Ano kasi pangalan to? Mari... Ano kasi pangalan mo? Marilyn?
Mari Chris.
Ha?
Mari Chris.
Alam ko, Marilu, Mari Chris.
Mari Chris. Ah.
Ano, susundan mo pa ng isa?
Bigyan mo 10.
Ah, pinatali mo?
10 piso.
Na? Pinatali mo na.
Ano?
Wala kang babae.
Double kill.
Double kill. Wala na akong tiwala sa inyo.
Ay, sa akin?
Ay, di, ito lang. 70 doon sa'yo, 120. Paano nangyari yun? Na? Ha? Ano? Ano na?
Ang laki mo.
Ang laki. 50. Isang kilo din, di ba? Parang buy one take one na.
Hindi niya alam yung presyo, hindi siya nagtanong dun.
Oo. Hindi, sa ngayon, magtatanong na ako lagi. Iikutan ko na. Sige, thank you. Laki. 70 kay Parik eh. <laughs> Hindi, maganda din yan. Para at least eh, baka mamaya bayad lang tayo ng bayad. Doble-doble na pala ang singil sa atin. Ay, di pa nagsasara ang tropa. Bibili tayo ng feeds. Nag-message si Rambo, "Kuya, wala nang pagkain ang baboy." Ito na lang si G-Boy, nauutang ko. Ginigikas ko naman pag-uwi. Daan tayo ng pakwan. Dito kaya ako dumaan. Para shortcut na.
Ah. Matumal ang palengke ngayon. Tahimik na tahimik. Parang mas marami pa ata nagtitinda kaysa namimili. Aro, ito pa. Kaharang din dito. Kailangan makuha mo ng maigi yung pihit. Nako, si Ma pala nagpapabili ng feeds. Ano Pwede dito. Dito. Yan, pwede dyan. Marvin, dito tayo. Buntot tayo dito. Ay. Meron kaya?
O ano, Kafarmer?
Ito nga eh. Magkano yung
Ano?
floating mo?
Floating, 1,000 yung juvenile.
Oh, yun na yun. Yun na po. 1,000.
Dali na, pumunta na muna abono.
Ay. Tayong pambiling pakwan ah. Kumusta ang buhay-buhay?
Naman, tumingin pa. Sana tuloy-tuloy pa.
Wawa yung mga nagpalay ngayong ano, no? Baba ng presyo.
Mababa rin. Marami na yung gulay. Yung sa restaurant mo dun, anong araw nakabukas yun? Araw-araw ba?
Sabado Linggo.
Sabado, Linggo lang.
Wala naman palang klase yung mga bata ngayon. Walang summer class. Ayan, sarap ang pares dito, ha? Isa lang pala yan, mga farmer, yung magkaharap na yan. Marketing strategy lang sila. <laughs> Isa lang yan. Siguro natakot na may magtayo doon. Kaya nilagyan na din nila. Tama yon. Kasi alam mo naman ang Pilipino, pag nakita, ay, mabenta doon, maglagay din tayo. Bay, gagaya sa kagad. So, might as well, unahan mo na. Anuhin mo na. Sa'yo din pala. Iba lang ang pangalan.
Oy, tayo sa atanaw kay G-Boy. Manok at baboy. Tangin ko na lang muna. Gcash na lang pag-uwi. Tapos dan tayo kay Amang. Bili tayo ng pakwan. Magkano kaya ang pakwan nila? Tingnan natin. Tropa naman yon. Sa mga gusto pong bumili ng pakwan na papunta sa amin at dadaan dito sa highway. Ngayon po ay season. Punta kay Amang. Katabi po ng Holy Trinity Hospital. Amay ay bablog natin. Pakita natin. Ano. Oh, sige po. Ayan, dito na ako. Ayan. Yung tinatawag na taratango. Matataranta. <laughs> Goodbye muna tayo sa Paris kasi maganda na yung pakiramdam ko. Kahapon pala nag-jogging ako mga ka-farm. Alam nyo, grabe na talaga ang katawan ko. Kailangan talaga na exercise. Nakaisang ikot lang ako. Alam nyo yun doon sa taas, yun nilalakad ko sa papuntang Lechonan. Hanggang doon sa may kulungan ng manok, umikot ako pababa. Hanggang doon lang, isang ikot lang ako. Nagpahinga ako, tapos umikot na lang ako sa half court. Paulit-ulit. Hindi ko na kaya. Grabe. Sabi ko, samantalang dati sa barko, pagka nag-gym po ako noon, treadmill, umaabot ng 5 kilometers. Pero ito, hirap. Talagang naano na yung katawan natin sa ano, kulang ng exercise. So, sana makapagpatuloy. Kaya lang masikip pa yung sapatos kong mga nakuha. 42. Kailangan ko na yata ng ano. Bagay pag lumiit-liit, baka lumiit din. Grabe ang traffic na nagagawa ng patay ano, mga farmer. Tingnan nyo. Isang patay lang ang dumaan. Alam ko sa Manila, bawal na ilakad eh. So ito yung Holy Trinity Hospital. Ayan. So after that, nandun na po yung bilihan ng pakwan. Sana bukas si Amang. Ay, sarado. My goodness. Wala. Sarado siya. Ayan po oh. Nung ano, dami. Ayan, sarado siya. Pahinga din siguro. Agay, may mangga naman tayo. Ay, G-boy, nalagpasan ko pa. Pambihira, oh. Na-traffic ako eh. Atay. Bili na lang tayo kay Rambo. Bigyan ko na lang ng pera.
Hello, broccoli. Ayan o, cauliflower, 50 pesos per kilo lang. Mura gulay ngayon. Kahit yung Baguio, mura. Flu vaccine pa pala ng mga bata. Kaya lang si Neo, tumulo sipon. Alam ko, hindi pwedeng bakunahan ah. Oo. Ito pala si Doc. Bukas siya ngayon eh. Ayan, open. 8:30, mga farmer. Last meal is 3 o'clock in the afternoon. Alas 3 ang last meal ko. So, 18, almost 18 hours na rin. Ayos. Papa 11 o'clock ko pa ito, di napakaganda. Ayan na, bigyan na natin yung feeds ni Motherhood. Ganyan rin gagamitin niya sa kanyang tilapia. Uy, malunggay oh. Malunggay pandesal. Ayun oh, parang ang sarap yun ah. Huwag muna, sayang. Isang basong tubig lang yan, kaya na yan. Ah, bala ko magtinolang isda ngayon. Nabili kong ano, subukan ko. Tinolang isda. Ay, ayan mga farmer, tapos tayo mamalengke. Sarap ng buhay no, no? Hinihintay lang mapuno ang timba, oh. Ang hina pa ng hose. Nako naman. So ayan, tutuloy natin to mga farmer. Ayan po ang ating pagtambak. Tuloy-tuloy lang. At sana matapos na po ito ng maaga-aga. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.